Okay, good morning mga boss. Good morning. Ayun, meron tayong binababang makina dito. Tapos meron na tayo mga boss. Ito, another serie of lagutok issue. Siyempre sa mga Aerox N MAX. Galing pa ng Taytay si Bossing. Nako, napakalayo. So yun, ito ang issue. Yan o, kung naririnig nyo. Yan mga boss, kung naririnig nyo. Pakinggan nyo na lang, talasan nyo na lang. Yan, mawawala yan mga boss. Meron lang tayong gagawin sa gearings. At syempre, check na rin natin yung mga bearing niya, no? Kasi mabubuksan din naman. Check na natin yung mga bearing mga bossing. Okay? Para isang baklasan na lang. Mamalasakitan na natin tong motor ni sir. Hindi lang natin ipe-press yung kanyang gearing. Check pa natin yung mga bearing. Okay? So yun, tapos papalitan na rin natin yan ng gear oil. Okay? So yun, Earl Touring Garage mga boss. Open na tayo. Hanggang alas singko lang kami ngayon, ha. Ngayong Monday, dahil meron tayong event na pupuntahan. Okay, salamat. Yan. Galing pa si Bossing ng Taytay. Siguro napanood lang tayo sa ano, sa Facebook niya, sa mga vlog natin. Tapos, yan, ang press natin. Okay? Sa mga press na yan, ha, marami nang gumagaya sa atin mga boss, pero okay lang yan. Alright, salamat. Ito na mga boss, bukod sa lagutok issue, ayan, tulad ng sinabi ko, may mga bearing na nasira na at kumakalog. Isa rin yan sa dahilan kung bakit magaspang o maingay o may lagutok ang ating gearings, no? Pag kami nagbabaklas mga boss ng gearings, ginagawa namin lagutok, chinecheck na lang namin talaga yung mga bearing, no? Para isang gawaan na lang si sir. Katulad nito, may mga bearing tayong papalitan. At saka itong bearing namin mga boss, Koyo yan ha. Koyo Japan ang mga brand niyan. Koyo Japan, yan. Magandang klaseng bearing yan mga boss. Tapos ito na, yung kanyang gearing. Ayan, na-press na yan mga boss. Hindi ko napakita sa inyo yung siwang niya. Ngayon, na-press na to. Ayan, dikit na dikit na mga boss. Dapat ganyan yan. Okay. So yun, marami nang gumaya sa atin. Ayan.
Ano, kahit na alugin mo lang.
Ayun, wala na oh. So ayun, mga boss, gearings, lagutok issue ng mga Aerox N MAX. Galing pa ng Taytay si Bossing, no? Okay. Ayun. Bubuhin na ng Diego yan. Salamat. Ayan, marami nang gumaya sa atin mga boss sa lagutok issue na yan. Pero sinasabi ko, okay lang yan. Salamat. Okay, mga bossing. Ayun na. Tapos na yung nagpalagotok issue na Aerox. Galing pa ng Taytay si Bossing. Okay na. Okay na rin yung mga bearing ni Bossing, oh. Yan. Wala nang kaingay-ingay mga boss. Grabe, suwabing-suwabe na yan. Pati yung mga bearing, okay na. Suwabing-suwabe na yan mga boss. Salamat. Galing pa ng Taytay si Bossing. Lagotok issue. Nagpagawa sa atin dito sa Earl Touring Garage mga bossing. Salamat. Ayan, oh. Alright.